Idol, yan, pakondisyon muna natin yung kabayo natin. Change oil, coolant, kung ano-ano pa. Para hindi ba risky, no? Pagdating sa biyahe. Pakondisyon natin. Matagal pa itong gulong ko yan, ha? Bago pa eh. Ayan, oh. Daming laman. <laughs> Itim na, oh. Na alam, alagaan ng husto yung ating kabayo, mga busing. Kasi minsan bumabiyahe tayo ba pagka tuwing uh, pupunta tayo sa ano, sa mga okasyon ba. Kailangan ma matatag ang ating uh, ano. Itim na, oh. Tapos pati yung coolant ito dito. Ano na rin natin. Check pati yung preno, pa-check natin. Yung hangin, yan pina-check rin yung hangin. Dinagdagan din ni kuya. Babayad lang tayo, magkano kaya yon? Para maayos yung kabayo natin ba?